Namigay ulit ng bigas si Pangulong Bongbong Marcos sa 4Ps beneficiaries. Galing pa rin ito sa nasabat na smuggled rice, kaya magsilbi raw sana itong babala sa mga rice smugglers at hoarders. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Muling nagbabala si Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga rice smugglers at hoarders. Anya, hindi titigil ang pamahalaan sa pagbuwag sa kanila. Mga taga Maynila naman ang nabigyan ng tigda 25 kilo ng bigas ng pamahalaan. 1,000 sako ng smuggled rice na galing pa rin sa Zamboanga ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4P sa San Andres, Manila. Ayon kay PBBM, magsilbi raw sana itong babala sa mga rice smuggler.
Sa bagong Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan.
Muli namang nagbaba ng direktiba ang Pangulo sa mga ahensya ng pamahalaan na higpitan ang pagpapatupad ng mga polisiya kaugnay sa isyu ng bigas. Tiniyak din niyang dumaan sa proseso ang pinamamahaging bigas.
Dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon, pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan.
Isa sa mga nabigyan ng bigas sa San Andres si Nanay Shirley. Malaking tulong daw ito lalo't 56 na ang kada kilo na binibili niyang bigas ngayon.
Maganda na po yun.
Oo, maalsa yun eh. Maalsa lang ang binibili kong bigas, 56. Kasi pag maalsa, marami pag naluto.
Dahil maalsa, kasya na raw kahit kalahating kilo lang ang isaing nila para sa apat na miyembro ng pamilya. Si Nanay Amelia naman, tig 53 ang binibili. Yung dati raw kasing tigka 40, hindi na maganda ang klase.
Eh ngayon hindi na makakain eh. O diba, kaya ngayon ma'am, ang kinakain ko na yung 53 kong bumibili.
Ang isang kaban na bigas, aabot na raw sa kanila ng hanggang 20 araw. Ito na ang ikaapat na pagkakataon na namahagi ng bigas ang Pangulo. Bago sa Maynila, nagkaroon na ng rice distribution sa Zamboanga, Cavite at Camarines Sur noong nakaraang linggo. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.